Ayan, pause ako eh. Kaya hindi ako magano makapagsalita. Ayan, magluluto kami ngayon ng pananghalian.
Ano ba gagawin natin sa matartarang?
Sean, ano ba?
Saan ba yung matartarang?
Kung kunan.
I-acting ka, ano ba yan?
Kung na di ko kung di ba magsisiri. Tapi kung kuna na kita tama ko. Amo di daga di ko yung maramdam mo yung init. Kung kuna na ni. At ito si Dami ni, oh, ito yung ulam namin, oh, ayan. Ah, sa Ilocano is balatong.
Wala itong
Ba, ay, hindi, balatong.
tutok kasi.
Ay, <laughs> utong. Utong na maigsi. Ayan.
Ano pang maiksi?
Utong na maigsi. At saka ito yung putol na isda. <laughs> Putol na isda, guys. Ayan yung ulam namin. Nay, awan na, inaw jasin nan. Nagbayag mga minute. Ayan.
Kanina pa yan mainit. Kanina pa yan natin.
Hindi, mamaya kasi inaos mo kanina eh. Tapos, ito yung ano namin, oh, alukon sa Ilocano. Alukon. Data. Di ba? Bugang mga permit to dyan. Ah, bugang mga permit to dyan. Ala, ayoko na ng malamig. Parang awa nyo na.
Alam, may helicopter na naman to. Kanina pa yung mga yan.
May inuhuli sila.
Donation ko natin.
Ito dito tamalis mo yan.
Ay, no, babaw, dalawa, tita.
Yan. Ay, yung aeroplano. Biglan mo. Tutukan mo.
Lo, baba. Lo, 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 gando, gando, dalawa, baba.
May aeroplano dito. Ang baba.
Ayan, baba na eh.
Ay, nagbabada.
Baba.
Parang wala naman ito.
Pang-army.
Guys, yung ulam namin.
Baba naman. Yan, baba.
Ano na ito, data? Yung taong mo tikwan.
Ba.
Sarap talaga ng buhay probinsya, no? Sarap. Dito na lang sana ako tumira ng isang buwan. Hindi, fifteen days pwede ng fifteen days, no? Pero di darang ang dardara sa... <laughs> Guys, yung ano ko, yung kaloob-looban ko, nagdudugo, nagdudugo siya. Nagdudugo siya, nagdudugo. Ay, ipakita na sa atin eh. Ate Negi, ano, ano, ano tawag dito? Ah, tawag dito? Dessert namin mamaya, oh, pakwan. Nay, hindi naman inubos ni tatang mo. Ito sana palitan niya ng cover, oh. Hindi ko may mantel ako doon, iuwi mo na lang, ah. May mantel ako doon. Iuwi mo lang, palitan mo to, ah. Bago yun. Tanggalin mo to, ah. Ipapakita mo sa akin, ah. Hindi ko ginagamit yun, yung mantel ko na yun. Baka ko lang ginamit, diba?
Bago, gutom na ako.
Ay, tanggalin na, no?
Yung kala ko, maganda ka mo sa sarili. Kasi naman naman ako na. Di tayo sa likod ng ano, ng sakyan nila mamaya. Mamaya hapon, magbibideo ako.
Parang wala akong video-video, gala-gala natin dito. Ikaw, ikaw naman kasi.
Ba yan?
Kung naman kumain yan eh, kita ko naman cellphone ko, tapos ka nag-video. Kung kumaa, di may bagbaga. Hindi naman ako pala, di naman ako nag-video ng ano eh.
Tapos sa sa Manila, puro video-video ako doon.
Uh-uh. Magbura ka na pala dito. I-upload mo naman, ano, magbura mo na. Ganun ginawa ko nung bago ko mo. I-upload ko muna. Hmm, ayun. I-video mo, wala naman.
Sabi niya, siya magluluto, anong ginagawa niya?
Hindi, parta ka magiging mo mati na ako. Hindi pa siya naluluto. Mm.
Wala na, sabi ko wala na sila.
Nagsabi kayo, mga gatang? Oo, pangalan ng ginagamit ko.
Hindi ko maluto,
Oo, pangalan ng ginagamit ko, nila ko.
Hindi lang, hindi ko na lang.
Hindi mo, dapat taas pa rin, ba? May taas pa yung bahay mo, ba?
Bakit hindi pa hindi pa bakasyon nila ate ko ng tita?
Ito?
Hindi pa nila bakasyon?
Yung bahay mo, magkano ka sa ano, sa kwarto lang sa taas.
Hindi ko alam.
May sala. Okay. Ayan, hanggang sa harapan, eh. Ang lawak ng nilinisan mo. Duwa ba? Yung nasa dyan? Ay, hindi kita. Kaya kayo naman. Ay, hindi sa kabila. Ay, na, pinabidang linis kita. Hindi sa kabila. Linis kita. O, dito mo. Oo. Ay, asan yung kwarto mo? Ah, yung dati. Ah. Ay, ay, tapos pinapakasan mo. Yung dati ng ginawa ko. Kasi yung sasakyan. Mag-ano ka na dilian, mag-drive ay mag-ano. Mag, ano ka, mag-refill. Sa bango. Dapat marunong ka. Magkano po yung pagdikat kanya? Magpakarita kanya, awan pa, awan bayad na? Awan bayad na magpakarita kanya? Hindi, what ano, what hindi ka dito lang ano, magpapakataw ako ng baba.
Pero ang sabihin.
Kapamit ako
Hindi naman. Buka na kita din.
Ang mga ginatang, loob pa kuno ba, loob pa. Yung, yung nagpakwala, pero dapat mo na sa
Hindi delikado. Kasi sila pa sa
Mga kailangan na taon. Ano kasi ba ano mo?
Maluluto na yun, no? Okay na yan.
Oh, hindi, lagyan na natin ng water, tapos ano, bagoong.
Asan tayo dito?
Ano?
Ate! Okay na to. Ano ba ito? Dila ko rin. Ano ba dila ko? Ha? Lakad na natin. Asan na yung sanda ko? Ay, mamaya na pag ano natin. Ha? Maganda sa atin. Uy, ganun sila. Maganda sa atin sa atin. Ano dito na pa yung naman? Nado, yan na pa yung makapangarap dito eh. Ayun. Wala pa malamig, bago na kayo. Ito na lang. Bubutan mo sila. Ay, hindi na to. Nay, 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 nay.
Yan yung una.
Hmm?
Yan yung una matagal maluto.
Ay, hindi ah.
O, tita, ikaw na.